Hello mga kapatid, naalala ko nakaraan lang may nag-comment sa isa sa mga episodes natin na tinatakot daw ng mga tulad kong nag-online ministry ang mga tao tungkol sa pagsasabi ng pagbabalik ng Panginoon o yung end times. Ang tagal na daw nitong pananakot na ito. Matthew 24 verse 42. Watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. Sa verse na ito, we are reminded na maging concerned sa ating spiritual journey. Hindi ito pananakot but a call to remain alert and prepared. Hindi lang para i-anticipate ang end times but also kailangan constantly i-ready ang ating spirit. Ano ba yung being spiritually ready or being spiritually awake? Means recognizing opportunities, samantalahin ang pagkakataon para maglingkod, magbigay ng pagmamahal at palaguin ang pananampalataya araw-araw. Pinapaalala ng verse na kailangan natin maging proactive sa ating faith. Kailangan natin magkaroon ng deliberate actions para i-align ang ating buhay sa kalooban ng Panginoon. Ang pagsubaybay niyo po sa araw-araw na ating pagde-daily word ay isang paraan para i-align natin ang ating pananampalataya sa katotohanan ng Panginoon. Sa magulong mundo, madali tayong maligaw, manghina ang pananampalataya at mawala ang ating focus sa pagsunod sa ating Panginoon na dapat lagi tayong aware. Dahil mga kapatid, ang susukatin sa atin ng ating Panginoon ay kung paano tayo nabuhay na naaayon sa kanyang kalooban. Tara kapatid, manalangin tayo sa Panginoon. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos. Panginoon namin na makapangyarihan, salamat Panginoon sa buhay at kalakasan na iyong patuloy na ipinapahiram. Malaman namin na gamitin ito ng naaayon sa iyong kalooban at hindi para sa aming kagustuhan. Grant us to be spiritually vigilant sa araw-araw. Huwag naming makalimutan na hindi mo kami susukatin kung gaano kami naging successful sa aming buhay, kundi kung gaano namin ibinuhay ang aming buhay na naaayon sa kautusan at kalooban, at ito ang ipagsusulit namin sa iyo, Lord. Turuan mo kaming mabuhay in constant readiness sa iyong pagbabalik, not in fear, but in faithful anticipation of your will. Lagi nawa kaming mabuhay sa act of love, serve with joy, and respond to your call. Tulungan mo kaming laging isuko sa iyo ang aming puso sapagkat ito ang iyong kalooban. Salamat, Panginoon, sa pakikinig at pagtugon sa aming panalangin. Sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Magkita ulit tayo bukas.